Daming bunga ang bayabas, daming hinog. Daming hinog guys. Laki oh. Hmm. Oh, nalaglag. Nalaglag pa yung isa. Hmm. Yan. Oh, ha. Ano guys? Oh, nalaglag. Sayang, nalaglag. Ah. Oh guys, wala na. Ah. Marami oh. Hmm. Limang piraso guys. Ang lalaki oh. Ang laki oh. Oh. Laki, sarap-sarap nito. Pero ilagay namin sa ano to guys, sa uh, tinola. Ayan. Ano, uh, sinigang pala. Bulang lang, yan. Masarap to, matamis. Okay. Bababa na ako, okay na. Yan. Ayos na, lalaki. Ito guys, ang laki oh. Ang laki-laki oh. Yan. Ah, sarap to sa kwan, sa sinigang. Sinigang sa bangus. Bangus, masarap to. At sa, o kaya sa karneng baboy, masarap din to, sinigang. Yan. Okay guys, uh, maraming salamat sa panonood.